At para naman sa ating sports update, eto Balitang Gilas. Halos 9 na araw na lang, laban na ng Pilipinas. Pero nakakalungkot na balita, Kai Sotto malabong makapaglaro kapag walang naipresentang medical certificate. Posibleng hindi palalaruin ang 7'3" big man na si Kai Zachary Sotto sa Gilas Pilipinas sa nalalapit na 2023 FIBA World Cup hanggang wala umanong itong medical clearance. Ito ang inaasahang matapos ihayag ng Samahang Basketbol ng Pilipinas o SBP na kinakailangan nitong ipatupad ang no medical clearance, no play sa miyembro ng koponan na si Sotto. Ayon sa SBP Director of Operation at Team Manager Butch Aquino, hindi ito madidesisyonan hanggat hindi nakakatanggap ang kanilang mga doktor ng kopya ng tinatawag na MRI o ang medical ni Kai na nagpapahintulot sa team na mapatunayang siya ay 100% fit na makakapaglaro. Ang pahayag ng SBP ay lalong nagpalabo sa paglalaro ni Sotto dahil sa contract impasse sa pagitan ng samahan at kampo ng manlalaro kung saan 6 na araw na lamang ang natitira para sa paghuhost ng bansa sa torneo. Bagamat pinapayagan na mag-ensayo si Sotto sa Gilas, sinabi ng SBP official na hindi pa rin ipinapakita ng kampo ni Sotto ang MRI paperwork na ipinangakong dadalhin nito noong Huwebes. Dagdag pa ni Antonio, nais lang ipakita sa mundo si Kai, pero gusto rin nila na makitang fit ito sa paglalaro at ma-maximize ang haba at karanasan na dinadala niya sa Gilas, Pilipinas. Kinakailangan ang medical clearance ni Sotto para sa Samahang Basketbol ng Pilipinas upang maiwasan ang anumang legal at medical na pananagutan sakaling ang dating Ateneo High School star ay magtamo na isang malaking pinsala sa World Cup. Kaya kung wala itong MRI documents o medicals ay hindi makakasama si Sotto. Matatandaan na bumalik si Sotto sa Maynila noong Hulyo 19, kasunod na isang stint sa Orlando Magic sa NBA Summer League na ininda ang back pain. Makakalaban sa FIBA World Cup ng Pilipinas ang mga sumusunod. Sa August 25 ng alas 8 ng gabi, ang kanilang makakalaban ay Dominican Republic na gaganapin sa Philippine Arena. At sa August 27 naman, sa ganap na alas 8 pa rin ng gabi, ang kanilang makakalaban ang Angola na gaganapin sa Araneta Coliseum. At sa August 29 ng alas 8 din ng gabi, ang kanila namang makakalaban ay ang Italy sa Araneta Coliseum. At yan ang ating sports update kasama si Jeff Gonzalez at si Rigor Ponce. Smile Supetran III para sa Balitang Unang Sigaw.